Parang how do you handle this? Like jumping from yung medyo super comedy na musical, now you're doing this project na medyo tinatackle nga yung serious topic, di ba, na aside from romance, yung sa difference in age and values. So how do you do that?
Talent, charot. <laughs> Feeling ko ano naman siya eh. Yun nga, I think siguro personality-wise din kasi parang feeling ko as a writer, I am both have comedic timing, mahilig ako mag-joke, magpatawa. At the same time, in touch din ako dun sa serious side ko. So feeling ko, yun nga, everybody has different personalities depending on the situation at kung kailan mo siya sinulat. So feeling ko ito, yung Sol and Luna kasi, nung time na nasulat ko siya, yung pinagdadaanan ko dun was something more serious about love and heartbreaks. And when I was writing Delia D, it was naman a time na masaya, di ba? I was having fun with my friends, comedy. So, feeling ko it's just a matter of really segmenting your emotions and following it through nung time na yon. So, feeling ko kasi parehas naman akong side na may masayang side ako, meron din ako serious side. So, kaya parang hindi naman ako nahirapan mag-channel in doon sa magkaibang experience. Yun. Though it's different to write for theater compared to when you're writing for series. Mas mahirap, yun siguro yung challenge, kasi magkaiba yung medium, so magkaiba yung form, magkaiba yung the way mo i-explain yung mga bagay-bagay sa teatro kaysa pag mas magiging showing ka dito sa film language. So, meron naman ako mga co-writers din naman na specifically help me navigate through the differences of the two mediums.
So last question for Zaijian and Jane. Paano kayo nakarelate sa characters na ginagampanan ninyo sa Si Sol at Si Luna?
Paano ba? Siguro, pareho kasi kami ni Luna na feeling ko water sign siya eh. Grabe siya makaramdam ng feelings, ng pain, ng lahat. Very, yung emotions niya, sensitive. So, bumagay din naman siya na siya yung representative ng buwan, ng moon, na alam naman natin na yung buwan din goes through so many phases. And I guess, ako, as a Cancer, <laughs> napasok yung zodiac sign. Ganon din ako. I go through phases. Meron din akong ganon. So, doon ako nakarelate kay Luna.
At saka siguro pati yung ano, kahit may pinagdadaanan siya, parang yung ano na rin, yung motivation na, okay, pagpapatuloy natin itong buhay, step by the step, makakasuccess tayo, parang gano'n.
Ako naman po siguro kaya ako nakarelate kay Sol is, sorry. Parang mas tinrabaho ko si Sol na mas mag-dive in ako sa character niya kaysa parang mas nakarelate ako kay Sol dahil yung sa paniniwala niya sa pag-ibig na akala niya sobrang, sobrang perfect ng pananaw niya sa pag-ibig. And yung pagiging college student din, siguro parang kahit hindi ako nakapag-aral ng college, eh, na-experience ko yung ganun. And yung humor niya, pinasok ko din dun sa kay Sol. Ay, yung humor ko, pinasok ko rin kay Sol. And yung kung paano siya magsalita. Kaya siguro hindi na rin ako nahirapan na mag-navigate kung saan saan papunta dahil sobrang simple lang naman ng character ni Sol. Is yun lang, eh, naghahanap lang siya ng pag-ibig. At yun, sa journey ng paghahanap niyang yun, parang as an actor din, kailangan mo din timplahin kung kasi ikaw rin naman yung gumagawa, so alam mo kung paano siya atakihin. At yun, depende na rin sa atake mo. Kaya nakarelate din talaga ako sa kanya. Salamat po.
Thank you so much. And mas napapalalim pa talaga yung pag-intindi natin at anticipation natin dito sa mga characters na ito, ano? Now, for our friends in the media, we only have time for two more questions from two different people now. Would anyone want to ask their question? Here, we have now.
Yan. Hi, good afternoon. Zaijan and Jane. Ayan.
Hello po.
Congratulations for your new project.
Salamat po.
Siyempre, ang gusto kong tanungin si Zaijan kasi ginulat mo talaga ang lahat. From being Santino sa May Bukas Pa, yung I am here. Janice Navida from Bulgar. Ayan. From being Santino, ngayon ibang-iba na yung image na napanood namin sa'yo. Parang pang ano na, pang sexy star ng Zaijan ngayon.
Grabe, grabe po yung sexy star.
<laughs>
Grabe po yung sexy. Sige, salamat po.
So anong mga convincing power ang ginamit sa'yo ni Direk Danny para mapapayag ka na gawin itong role? At kinausap mo ba ang under Star Magic ka pa, di ba? Ano ba, kaninong decision ba to?
Yes po.
Sa'yo lang? Or anong payo sa'yo ng Star Magic? Career move na ba siya?
Sige, yung unang-una po, yung Star Magic po, sobrang supportive rin naman nila sa akin sa mga pinipili kong role. And at the end of the day, ako pa rin naman po yung pipili dahil ako yung gaganap, hindi naman sila. So, sobrang thankful po ako sa Star Magic and sa ABS din dahil di nila ako nililimitahan. And pangalawa po, yung nabanggit ko nga po kanina na kinabahan ako nung napanood ko yung trailer kasi Hindi ko alam kung ano magiging reception ng mga tao sa akin na parang, ayun na nga, mukbang daw. Pero sobrang saya ko dahil nakaka-receive din ako ng mga comments na hindi ako takot mag-explore sa ibang role. And yun rin naman po talaga yung gusto ko na hindi lang, thankful ako sa nakilala nyo, kung paano nyo ako nakilala, pero gusto ko rin mag-try at ma-experience yung iba't ibang roles na yan dahil iba yung pakiramdam pag nakakaganap ka ng ibang karakter. Parang, ano siya, sobrang self-satisfying po niya. At maraming salamat kay Direk Dolly, kay Sir Chris, dahil napili po nila ako na gampanan si Sol. And yun din, big step rin siya para sa akin dahil yun nga, di ko talaga akalain na gagawin ko yun. And honestly, nung gagawin na namin yung eksena, hindi talaga ako mapakali. As in, ramdam ni Direk Dolly yung bigat na sobrang hirap po kasi ng eksena talaga para sa akin dahil, Shemay, parang mapupull off ko ba to? Pero yun, dahil sa tulong din ni Direk Dolly, ni Ate Jane, sobra kaming nadalian dun sa eksena. Yun po.
Yung follow-up question ko, Zaijan, kasi for you to do that role, I'd like to ask and I'm curious kung in real life ba na in love na rin si Zaijan at
Ay, oo naman po, syempre naman. Parang sa edad ko naman na to, napagdaanan ko na rin naman na yun. At nakatulong din siya na nakatulong din siya para sa akin na ilagay yung mga ganong mga pakiramdam ni Sol. And feeling ko naman makikita nyo rin po dun sa series na iba.
naputol, Zaijan, at have you experienced doing that same scene in real life?
Paano siya? <laughs> Siguro po ang masasabi ko lang is marunong po ako humalik. Yun lang po.
Okay.
Yun lang po. Ay, sorry po, tama ba sa... Okay ba?
Tama daw ba kung marunong siya?
Yun po, pero hindi ko po masabi na nagawa ko na siya in real life.
Ayan, thank you very much. We have time.
Salamat po, salamat.
Thank you very much. We have time for one more question.
Hello.
And we will be coming to you.
Hello, ang question ko for Jane. Jane, nabanggit mo kanina na this is one of your dream projects, tama ba?
Hi.
Hi!
Hello. Nabanggit nyo kanina na parang ito yung parang isa sa mga projects na inaasam nyo. Na parang universe na lumaban.
Yes! Minamanifest, yes.
Anong meron dito? Kaya mo nasabi yun?
Sobrang ganda ng kwento. As in, nung binabasa ko yung script, hindi ko siya mabitawan. Nagpuyat ako, inabot ako gabi hanggang umaga. As in, seryoso yung si Sol at si Luna. Hindi ko siya nababa. As in, ang laman bawat episode. Hindi mo, gusto mong mapapanood yung next kaagad na episode. Gusto mo malaman kung ano yung mangyayari sa mga characters. Sobrang ganda ng story. Sobrang ganda kung paano nakunan yung kwento. Dahil sa trailer pa lang, nakita ko na yon. Nakita ko na yung teaser na yon at gusto ko na siyang mapanood ng buo. And gusto ko rin makatrabaho si Zaijian. So, at lahat sila actually, lahat. And gusto ko makagawa rin sa Puregold. So, sobrang talaga siyang, kaya sinasabi ko, nag-align lahat kasi lahat ng, parang ang dami niyang na-check sa mga gusto na manifest kong mangyari. So, yun.
Salamat. Si Zaijian, maliban sa kissing scene at saka sa topless scene, ano pang bago dito sa'yo sa series na to?
Siguro po yung masasabi ko lang na bago is yung kung paano ko inatake si Sol na hindi nyo nakita sa mga nagawa ko. And yun, feeling ko ibang Zaijian yung makikita nyo po dito sa pelikula na to dahil alam ko na trinabaho ko din siya na gusto ko din makita ng ibang tao na yun nga po yung image nila sa akin na okay, parang na-stick siya sa banal, ganyan, kay bro. Pero like gusto ko ipakita na kaya ko rin talaga, ibang side naman na pagpapakilig tsaka yung coming of age. Yes, yun po.
Ayan, thank you very much for all of your questions dahil mas nabibigyan pa tayo ng glimpse into the stories behind the story that we're gonna see on screen, di ba?
Salamat po.
And thank you again to our cast and Direk Dolly. Siyempre,